And good morning guys. Ayan, at nagpapatanim nga tayo ng mani peanuts. So ayan. So apat yung nagtatanim ngayon at isang nag-aarado. Tapos silipin natin sila hindi pa kumain. Mamaya pa. Ayan. Ayan. Eh, ganata YouTube eh, video pre. Ikaro, geraw.
Karo magiraw.
Oh, gata YouTube.
Ni YouTube mo, may tractor ko na.
Oh. So ayun. Ah, medyo mabilis itong ano, itong nag-aarado natin dahil umagang umaga nandito na siya. So ayan, yung pagtatanim nila, eh, hinuhulog lang nila tapos tatabunan nung kanilang paa. Ayan o. Ayan o. Sundan natin. So ayan o.
Ayan, tamang pagtatanim. Tinatabunan lang ng paa. Ihulog mo tapos tatabunan mo ng paa. Ganyan kabilis. Unlike sa tutusok-tusok, mas matagal. Ayan o. Oh. Kaya tagang na mare, makuha ka. Merong mga damo dito. So bukas siguro papa-spray ko agad <clears throat> bago tumubo yung ating mani. Ah, uh, ipapa-spray natin kaagad ng ano, <laughs> ng ng clear out, run out ba yun o clear out? Basta yung pangdamo, herbicide. Yan. So ayan o. So ayan. Hanggang doon yan sa kabila pa. Ayan o. Ayan o, malakas. Malakas yung baka. Malakas yung baka. Ayan, merong bunga dito. Lapit na, pwede na yatang harvestin. <clears throat> Ayan o.
Ayan o. Kita ba? Ayan. Masyadong madilim, hindi makapokus. Ayan o. Ayun ang bunga. So may nyug rin dito kung tinanim. Pero yung iba kawawa, gawa ng ng kinain ng ano, ng torete. Yung mga bakang nakawala. Ayun o. Ayun, may puso na naman doon. Bunga ng puso. Ah, bunga ng puso, bunga ng saging. Pumuso na. So maganda yung pagtatanim ngayon nga ng ah, makulimlim. Tapos medyo basa-basa pa yung yung lupa na ambunan. So may moisture siya. So maganda yung ating ano ngayon. <clears throat> So yun, at tayo magluluto naman ngayon ng kanilang kakainin. At tayo tapos na magpakape sa kanila. Ayan.
<clears throat> So ayan guys. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ito. Joey, turuan mo sila kung paano magtanim at bibidyohan ko. Ayan oh. Ganito daw magtanim. Ayan oh, ihuhulog niya yung ano, yung yung mani.
Dalawa, dalawa.
O, dalawa tapos isa. Dalawa, dalawa.
Wala. Ito madan na eh, tapa, manani ka na.
Oh. Ayan, dalawa daw yung ano, ano balingan na tani.
Nabaling ka na.
O, si tao mana. Tayo video ata ka.
Hindi ka na, diretso.
So ayan, ay yung pagde-demo niya. Tari nga. Sitaw. Igat igat mamaya na eh.
Awa.
Ay oh. Sige, nagata ka tayo. O ayan oh. Ayan oh, ang bilis niyang mag ano, magtanim. Parang makina rin siya. Yung galaw niya mabilis oh. Kasi napakasimple na lang sa kanya dahil sanay na silang magtrabaho ng ganyan. Yung pagtatanim. Ayan. So ayan guys, maraming salamat sa inyo. Bye bye. Oh, kaway Joey, kaway, kaway. Kaway ka. Hello, oh, oh, thanks, thanks, thanks.